Okay guys, relax lang, huwag kayong malungkot. Okay, babawi kami, babawi ang mga Pilipino, mga kaibigan. Okay, next up, Vincent Astrolabio versus Nakatani. Relax lang guys. Okay, we got you, we got you, okay? So, Vincent Astrolabio, asero ng Pilipinas. Uh, supervised by Coach Nonoy Neri at M P Boxing Gym Davao. Susunod for Nakatani, mga kaibigan. Relax lang, huwag kayo masyadong malungkot dyan. Okay, ganun talaga sa boxing. Sometimes you win, sometimes you lose. Sabi nga ni Senator Manny, even Senator Manny, hindi naman siya laging nananalo. Pero ganun pa rin ang kanyang estado sa mundo ng boxing, mga kaibigan. So, huwag kayong panghinaan ng loob, boxing fans, okay? Let's give credit to the Japanese. Sigurado naman talaga na uh, talaga, talagang uh, uh, di hamak na ang laki ng impluwensya nakikita natin. Halos lahat parang Inoue yung ano eh, yung template ng kanilang laruan. Pero again, relax, relax, relax. Babawi tayo, okay? Vincent Astrolabio, let's go! Woo! Ganun lang. Tsaka, syempre, still, uh, congratulations pa din, ano? At uh, still, thank you sa mga nagbibigay ng opportunities for for Filipino fighters. Of course, Sir Sean Gibbons, nakita natin talagang all out ang suporta nandyan. Uh, si uh, uh, Sir Brandon Gibbons, nandyan din, mga kaibigan. Of course, yung mga coaches po ng ating mga Uh, pambato, yan sila Coach Joven Jimenez. Uh, nasingitan lang talaga, nasingitan lang. I, I, I thought Jerwin is winning. Uh, lumalambot na si Takuma Inoue, mga kaibigan. Pero uh, ibinigay lahat ni Takuma uh, yung kanan niya sa tiyan ni uh, Champ Jerwin nung following round. Kaya siguro na-caught off guard din si Champ Jerwin. Uh, kasi itong si Takuma hindi siya known for power eh. So siguro, di ba, hindi din in-expect ni Champ Jerwin na may knockout punch. Uh, although sa body naman tumama, may knockout punch pala itong si Takuma Inoue. Well, anyway, uh, still a long way for Champ Jerwin Ancajas. Sa boxing naman, ang mahalaga, hindi naman lahat ng panahon mananalo ka, ang mahalaga, nasa mga tamang tao ka, napapalibutan ka ng tamang team, at ang opportunity will always be there for you. Okay, so Champ Jonas Sultan, once again, Champ Jerwin Ancajas, head up. More fights coming for you guys. At syempre, uh, maraming salamat din sa lahat po ng mga tawag dito, mga sumuporta sa mga Pilipino po nating boksingero. Maraming pong salamat. Although hindi po atin ang araw na ito, men, pero babalik po tayo. That's for sure, babalik po tayo. At syempre, syempre gusto po nat- nating i-announce March twenty-three ba yun o twenty-four? Ah, uh, Champ Eumir Marcial magkakaroon po ng homecoming fight dito po sa Pilipinas bago po ang kanyang laban sa Paris Olympics. At uh, so far, no, I think uh, parang free yata yan. So, kung kayo ay libre, mga kaibigan, at uh, makakapunta kayo live sa venue, welcome po kayo dyan. Alright, so yun mga kaibigan. Whew! What a boxing day today. At uh, SilverVoice T V, let's go champ. Viva M P, Viva Promotions, Viva Knuckleheads Promotions. Peace.